Kayo po ba ay nakatanggap na na kayo ay nanalo ng 800,000? Nakatanggap na ba kayo na kayo ay pumunta sa GMA Wowowin dahil meron kayong premyo? Yan po ang kumakalat ngayon. Paalala lang po sa inyong lahat, meron pong tinatawag na scam, panloloko, na ite-text kayo na kayo daw po ay nanalo sa Wowowin ng 800,000, 500, o ano man yan. Kunin nyo sa GMA at of course, sa aming pang chairman, sa aming papong boss, kay Mr. o Attorney Felipe Gozon. Hindi po totoo lahat yan. Wala pong katotohanan. Dahil ang nananalo po dito, dito lang sa loob ng studio ng Wowowin. So, pag nakatanggap kayo yan, ibig sabihin yan, scam. Hindi totoo, panloloko. Ilang beses namin sinasabi yan. Nasa 24 oras na po yan last week. O, pinasabi na po na hindi totoo. Of course, ang aming papong mahal na chairman, Mr. Attorney, of course, Attorney Felipe Gozon pa, ang pupuntahan nyo. Sila po ang may-ari nito. Hindi po nila gagawin yun na manloko. So, hindi po totoo yun, ha? Kung makatanggap kayo ng text, nanalo kayo ng Wowowin, jacket, cellphone, o ano pa man, hindi po totoo ang lahat ng iyan. Kaya, dito lang kayo manonood at dito lang kayo mananalo sa loob ng Wowowin GMA 7. Dito lang!